Din ba mamamatay? Diyan ka na lang ba tatanda? Diyan ka na lang ba magre-retire? Yun kasi yun eh. So you're just waiting na mamatay ka in your current situation. Okay, Gilibers, pag-usapan natin ang mga edad fifty. What is your third option para mabago na ang buhay natin? Para yumaman na tayo. Dapat gamitin na natin ang tinatawag nating third option. So, ano nga ba yung third option na yan? Again, no, uh, i-discuss sa inyo yung story na to. Nabanggit ko na to before, siguro before pandemic pa, tong story na to. Pero ngayon, mag-focus tayo sa lahat ng mga fifty years old. It's a story about four lepers. So, kung bubuksan niyo po yung Bible niyo, sa Second Kings chapter seven, verses three and four. So, basahin ko na po ha, para nagba-Bible study lang tayo. Habang tayo po ay nagkakape. Kape po tayo. Aside po dito, and there were four lepers, men, at the entering in of the gate, and they said one to another, why sit we here until we die? And verse four po, if we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now, therefore, come and let us fall unto the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. So, ito po yung kasaysayan ng four lepers. No? Nagkukwentuhan sila, sabi nila, dito na lang ba tayo sa gate? Kasi pag, you know, during the Old Testament, pag meron kang ketong, nandun ka lang talaga sa gate, diba? So, sabi nila, nagkukwentuhan sila, ano, hintayin na lang ba natin mamatay tayo dito sa gate? First option, hintay mo na lang ba na mamatay tayo dito? Hintay mo na lang ba na nandiyan ka sa current situation mo? Wala ka bang gagawin? Diyan ka na lang din ba mamamatay? Diyan ka na lang ba tatanda? Diyan ka na lang ba magre-retire? Yun kasi yun eh. So you're just waiting na mamatay ka in your current situation. Nag-iisip sila ng apat eh. Anong gagawin natin? Dito na lang ba tayo sa gate? Yun ang first option nila. And second option nila is, if we say we will enter to the city, then the famine is in the city, we will also die. Pag pumasok naman tayo sa syudad, dahil tagutom po that time, mamamatay din tayo. So second option nila, pag nag-transfer sila, nagpunta sila sa, sa loob ng city, mamamatay din sila. And yung third option nila, ito na. Ang third option nila is, magpunta tayo sa kabila. Magpunta tayo sa camp ng kalaban.
Kung hindi nila tayo papatayin, good. Pero kung papatayin natin, we will also die. The third option, alam mo, ang ginawa nila, dun sa small chance na meron silang nakita, they took the third option. Nagpunta sila doon sa camp ng kalaban. Kasi doon may chance eh. Pinili na nila yung may chance sila. Iniwan nila yung option A na nandun lang sila sa gate, wala silang chance. Mamamatay lang din sila doon. Pag pumasok sila sa city, mamamatay din sila. Pero pag napunta sila doon sa kalaban, pwedeng hindi sila patayin. There is a very slim chance of surviving, and they took the chance. And they succeeded. Alam nyo, sa buhay natin, meron tayong mga options eh. fifty years old. Ang first option mo is to stay where you are. Accept your situations. Accept the uncomfortable life na meron ka ngayon. Accept the life na inaapi-api ka. At age fifty, meron pa tayong mga ganun na istorya, yung hindi ka malaya, hindi mo magawa ang gusto mo, hindi ka makapunta sa gusto mo. Minamanipulate ang buhay natin. And we are just accepting that. Okay? So yung option na yan, pag tinanggap mo at age fifty, diyan ka na lang din talaga mamamatay. Mamamatay tayo sa kahirapan, mamamatay tayo sa hindi komportableng buhay, mamamatay tayo na walang freedom, mamamatay tayo na hindi man lang tayo lumaya, mamamatay tayo na wala man lang tayong sinubukan sa buhay natin. Kung yan na yung gusto mo, pwede ka naman dyan. Die where you are. Like itong four lepers. Okay? Pero may second option tayo sa mga fifty years old. Pwede kang mag-transfer sa iba, pero same lang din. Parang ganito po yan eh. Kung ikaw ay empleyado ngayon sa napakahirap na mga trabahong ginagawa mo at fifty years old, lilipat ka din, doon din, the same lang din. Okay? The same situation lang ang gagawin mo. You will also experience the same thing dyan sa second option mo. Pero may tinatawag tayong third option. At age fifty, kung gusto mong mag-take ng chance, you take the risk. At age fifty, ito ang sinasabi ni Rockstar, advice ko sa atin, kung hindi ka talaga komportable sa buhay mo ngayon, sa sitwasyon mo ngayon, o kung sa trabaho mo ngayon, napipilitan ka lang talaga, for how many years hindi ka talaga masaya, you take the risk. Take the risk. Take that small chance. So kung meron ngayong invitation sa'yo, tanggapin mo yung invitation.
Kung merong invitation sa'yo to, or kung may offer sa'yo na lumipat ka ng kumpanya na mas maginhawa, magiging maginhawa siguro ang buhay mo, mas magiging maluwag sa'yo, komportable, take the chance. fifty ka na eh. Bigyan mo naman chance ang sarili mo na umangat, maging komportable ang pagtatrabaho mo. And kung merong offer sa'yo ngayon na magkaroon ka ng negosyo, merong small chance lang, baka lang magtagumpay yan. If you really want to change your life, you gonna take that risk. That's your third option. Di ba may mga offer sa atin yung old friend mo? Kaibigan mo pa nung college, nung high school, matagal kang nino-offeran ng ganitong negosyo or partnership, you can take the chance. You can take the risk. Or know someone na pinapalipat ka from, from your province to the city para subukan mo naman kung paano magnegosyo doon o paano magkaroon ng hanap buhay sa kabilang city, you can take the chance. So sa atin po lahat na fifty years old, alam mo may chance tayo eh. Yes, may chance pa tayo mabago ang buhay natin. If you will just be taking the third option, that is taking the risk. Okay? And now what will happen? Tingnan natin ha, ano nangyari sa, sa four lepers. Alam nyo, nung pumasok sila, nagulat talaga sila eh. They were not expecting na walang tao. Kasi si Lord, ito ah, ang ganda po nito, behind the scene, gumagawa ng paraan si Lord eh. So, nagparinig siya ng mga uh, ingay, yabag, nakala ng mga kaaway nila, nilulusob na sila ng, ng mga kaaway. So, iniwan nila na nandun yung, nandun yung pagkain, nandun yung gold. So, kung pag tiningnan nyo po yung, ano, yung, uh, yung story. So, ang daming naiwan doon ng mga resources. So, ang nagawa nila ngayon, nakakain sila. Masagana. And pinagsabi pa nila sa iba. So, other people also benefited dun sa nangyari sa pag-take nila ng risk. So, sa atin din, no, sa buhay natin. Pag nag-take ka ng risk, automatic, pag nagtagumpay ka, madadamay ang pamilya mo. Baka ikaw lang yung hinihintay ng pamilya mo para maging masagana sila. Baka ikaw lang hinihintay ng kamag-anak mo para ma-open yung susi na magkaroon din sila ng negosyo o magkaroon din sila ng magandang career. So, ang kailangan lang, you take the risk, take the third option. Age fifty, tapangan na natin. Take the third option. Alam nyo, yan din ginawa sa buhay ni Doc. Yan din ginawa ko. Pinili ko na yung third option kasi mag forty-four na ako noon eh. Sabi ko, gusto ko may freedom ako. I don't want to die nang wala akong freedom. If I want to attend mga activities namin sa church, yun kasi yung isang nakapag-push sa akin eh. Minsan meron kaming mga uh, convention, meron kaming mga seminars, meron kaming gathering sa church. Siyempre, hindi ako maka-attend. Kasi principal po ako and dean. So, kailangan nasa school tayo. So, sabi ko, I want to take the risk. I want to take my third option. Yung third option ko, to resign. Nakita ko yung konting chance to succeed in social media and as a speaker. And yun na. So from there, sabi nga nila, the rest is history. So, kailangan lang natin, believers, is third option. Let's go, let's go. Kape po tayo.